I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Dito na tayo sa hotel.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ayan guys, nandito na tayo sa ospital.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Dito tayo kasi kaibigan natin.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Di pa natatapos yung surgery kahapon.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kaya dito na tayo kasi ano siya?
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Ayan guys, sa ospital tayo.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's
Nandito na tayo. Saan na ba siya? Ayan, nandito na siya. <laughs> Kamusta ka na? Hala, parang pumayat ka.
Walang kain.
Ha? Hindi ka pwede kumain?
Dire, ato siya dito.
Ito. Ayan siya guys, oh.
Ito okay.
Grabe dugo mo. Yan ang grabe.
Gitanggalan na siya kain ako. Mga isa ka baso guro makuha. Tapos i-wait nila na mag-ano ko.
Yan siya guys, oh. Inoperahan siya. Ayan, surgery niya sa liig.
Tapos i-wait nila na alam hindi grabe pababa ng ano ko.
Parang pumayat ka, be. Grabe yung pagpayat mo. Oo, parang nag-ano pa yung ano mo, naninilaw ka.
Eh, syempre, ino-obserbahan pa nga nila. Kanina kinuha ako ng dugo. I-observe nila yung T4 at saka T3 ko. Kung bumaba. Pag may makita sila na pag bumaba, yan nila ako. I-supplement.
Pero ano daw findings?
Pero okay naman, hindi naman nag-operate.
Pero ano findings ng doktor? Okay na daw yung ano mo, operation.
Hindi, ano pa, i-lab pa nila ang bukol na nakuha. Kung cancerous yun.
Ulit?
O kung cancer siya, tanggalin ang dalawa. Pag okay, wala na.
Ay, grabe yung nangyari sa kanya.
Ano ako?
Kaya sunod, ingat-ingat ka na sa mga kinakain mo.
Processed food.
Huwag ka na mag-noodles ng noodles o soft drinks. Alam na ba ng pamilya mo to?
Gatawag sila. Okay lang. Grabe tagal ng surgery ko, be. 8 ako na 8 nag-start. Nagising ako, alauna. Nasa labas ng ICU. Tagal kong nagising. Narinig ko lang sabi ng nurse. Miranda, Miranda, Miranda. Tawag ako ligo ko, Miranda. Miranda, Miranda. Open your eyes, open your eyes.
Nag-ano ko, oh.
Tapos pag tumayo ako, parang nahihilo. Kaya sabi ng nurse,
Yan, sorry ako, sabi ko, hala, kamusta na kaya yun? Sabi ko, parang hindi na nag-online.
grabe ang
Ayun na siya, guys. Ayan, ingat-ingat tayo sa mga pagkain natin sunod. Saka ingat-ingat ka rin siguro dahil din yan sa ano mo, sa pusa ba na ano, be?
Talaga?
Yung ano, bulbul ng pusa, ano yun?
Ay, wala, hindi ko pa alam kung ano yung nakuha nila sa akin. Hindi pa nag-ano yung doktor.
Ayan guys, oo.
Nabuo sa mga nurse.
Ang payat niya na, oh. Yan yung ano yung sinurgery sa kanya. Yung goiter.
Hindi ko alam kung hanggang saan yung sugat. Hindi ko pa man. Bawal daw hawakan, baka
Oo, wag mo lang hawakan kasi yung ano mo, kamay mo, madumi.
ma-infect.
Dapat may alcohol ka din.
Para may alcohol sa upuan.
Meron, ah.
Doon nagpula gani siya, no?
Yan guys, hindi siya makakain. Oo, nagpula siya.
Nagpula siya.
Hindi siya makakain. Yan lang yung pinadala niya sa akin, oh. Yogurt. Favorite niya pala. <laughs> Ayan guys. Ayan, yogurt.
Maganda.
Tapos tingnan niyo yung saging ko. <laughs> Ang laki. <laughs> Pero, maitim, nangingitim na.
Hala ka.
Nangingitim na yung saging.
Okay pa na.
Ay, kaya nga.
Kanon ko na karon sa gabi.
Yan. Dinalhan ko siya ng, ayan, okay. Ayan, para makain-kain niya. Pero sure, kabi, okay. Pwede to sa'yo na cheese.
Okay lang.
Ayan.
Binigay natin ng.
Mahirap pag wala kang pamilya dito, bi. Tapos, lalo pa yung pag-amo mo. Walang pakialam sa'yo. Naku, kawawa ka.
Pero okay naman sila, ma'am, kahit di pumunta. From time to time, minomonitor nila ako. Kamusta, anong needs ko. Minsan nagvi-video call. Eh, syempre, naintindihan ko din may trabaho din sila. Tapos, i-check nila yung vocal cord ko. Ano, okay lang. Same pa rin voice ko.
Kasi ba, wag mo lang i-post na ano, parang sobrang payat mo na, bi.
I-check pa rin.
Grabe na, mayat ka talaga.
Wait
Ilang days ka lang hindi. Kaya ako, <laughs> pero pumayat ako. Pumayat siya, guys.
ilang days wala.
Grabe yung pagpayat niya. Ilang days lang siya dito.
Lumabas na mga ano ko.
Okay lang yun. Sexy ka na yan.
<laughs> Sexy, pero after niyan, hindi ko na makontrol yan.
Pero kailangan mo magpahinga after.
Pero after ng surgery ko, i-ano ko na, i-limit ko na yung kain ko kasi may tendency 80% na lulubo ako.
Ay, oo, kasi na-dextrose ka, be.
Hindi hormonal, sa ang ano ko, o epekto niya.
Sigurado yan. Ah, yan talaga yung ano mo dyan.
Kasi ang thyroid natin, siya yung nagpo-produce ng hormone sa metabolism, may ano sa metabolism natin.
Guys. Kaya tayo mag-ingat tayo sa mga kinakain natin.
Kaya nga sabi ko, hala, i-surgery na nila ako tapos hindi pa dumating gestation, kaya dapat 24. Yun kasama yung isa, hormonal imbalance. Buti hindi pa.
Ayan guys. Ayan, ano masasabi mo sa kanila, be?
Ako dati, mahilig ako. Yung inaano ko, every morning, magluto ako ng isang
Iwasan muna natin yung noodles kasi yung noodles, isa na yan. Okay lang mag-noodles minsan lang. Tapos, yun nga, yung unang water sa noodles. I-ano yun, palitan ng, oh, tanggalin, palitan ng another na mainit na tubig.
Tanggalin.
Tapos konting ano lang, sa ingredients ba, konti lang ilagay. Tapos lagyan nyo ng ano, itlog, yun. Pero minsan lang, wag lagi noodles. Lalo pansit, ano yan, pansit canton sa atin.
Pansit canton.
<laughs> Dry noodles, mga noodles, iwasan muna natin guys. Alam natin na mahilig yung mga amo natin sa noodles kasi masarap, oo.
Masarap. Masarap nga. Instant, mabilis, mabilis lutuin.
Iba kasi yung noodles nila dito. Tsaka pag nagmamadali ka, kakain ka lang ng noodles, okay na.
Mm.
Kaya ingat-ingat din sa atin mga kabayan. Sa kapwa, ano natin, nagtatrabaho dito. Yan. Dapat, kaya nga, ingatan natin sarili natin pag wala tayong pamilya dito.
Para di kayo matulad sa akin.
Tapos yung amo natin, hindi nagki-care sa atin. Kawawa talaga tayo dito. Kami kailan lang kami nagkakilala pero <laughs> nakita ko kasi, naalala ko kasi wala siyang pamilya dito. Kaya kailangan din niyang kaibigan na mag-support sa kanya, magbisita sa kanya.
Kaya thankful ako na pumunta ka.
Kaya nga, dinalhan ko siya ng ano na pwede niya makakain. <clears throat>
Dahil tayo mga OFW, mafe-feel talaga natin ang homesick kapag nagkakasakit tayo. Kasi ma-remember natin sa Pinas na kapag may sakit tayo, andyan yung pamilya natin, andyan sa tabi natin dito, wala. Ikaw lang talaga lahat. Solo mo. Harapin mo lahat.
Kaya kayo dyan mga <coughs> nasa Pinas, alalahanin nyo rin kami dito. Lagi nyo kaming kakamustahin kasi hindi nyo alam yung homesick. Isa na din yan sa nakaka-stress sa amin. Stress na nga sa trabaho, stress pa sa ano, problema sa Pinas. Stress pa sa inyo kasi yun nga, wala kayong kontak sa amin.
Swerte lang natin kung yung amo natin may concern sa atin.
Pero sa totoo lang guys, swerte kami sa amo namin, mabait. Lalo na yung amo ko, nagki-care din sa kanya kanina, dadalhan ko daw siya ng pagkain. Yun, para may makakain. At saka yung ibang amo, ayaw papuntahin ng ano, sa hospital, takot sila.
Na hospital kasi takot sila.
Pero yung amo ko, as in, ang bait nila. Sabi ng ano ng amo ko, sabihin ko daw sa kaibigan ko na mag-ingat. Yun nga. Kaya ingat mga kapwa ko niya. <laughs> Yung mata mo ay parang matulog.
<laughs> Sa gamot to, sa gamot.
<laughs>
Kaano ko lang kanina.
Ayan guys, uwi na ako. Ayan, ingat ka be, ingat ka dito.
Salamat, be, sa pagpunta.
Ingat ka dito. Ayan, alagaan mo sarili mo.
Thank you.
Sobrang pagpayat mo be, nakita mo sa video yung ano mo.
<laughs> Oo nga. Dati ang taba ko, no.
Ayan guys, uuwi na ako.
Bawi lang, bawi.
Iiwan ko na siya. <laughs> Ayan, binisita ko lang siya ngayon kasi para may ano din siya kasi boring din dito pag walang ano.
Siya lang talaga yung friend ko na pumunta din sa akin and thankful talaga ako sa kanya.
Kaya nga, ano lang, tulungan lang tayo. Kung sinong nangailangan, tulong-tulong lang tayo-tayo lang dito mga kabayan. Grabe pag ano mo yung mata mo, no?
Ngani. Pawan lang na. <laughs>
Sige na, bye-bye na, bye-bye.
Sige, be. Thank you ulit, thank you.
Ingat ka dito, ha? Uy, huwag mong anahan yung sarili mo, huwag mo persahan kasi tingnan mo yung dugo.
Thank you sa pagpunta.
Hala, babe, ba't may mga dugo pa?
Kaya nga, pag gumalaw ako, nag-ano siya.
Sige na.
Kunting.
Ayan guys, tapos na tayo mag-visit sa ating kaibigan. Uwi na ako. Ayan. Hintay tayo na. Ayan guys, oh. Nandito tayo sa Pok Oi Hospital. Dinalaw natin yung isa nating kaibigan. Ayan. Ngayon, maghanap ako ng bus. Saan kaya sasakay nito? Ito ayan lang. Yan, may minibus guys, oh. Pero saan ba? <laughs> Naku, saan ako sasakay nito? Balik na naman ako. First time ko kasi pumunta dito guys. Hindi ko alam kung saan ako. Pabalik na ba? Papunta dito, alam ko. Pabalik, di ko alam kung saan na. Ano na sasakyan ko. Ayan, kasi pag mag-taxi guys, ang mahal. Grabe, 30. 30 Hong Kong dollar. So, mag-minibus na lang tayo kasi 8 Hong Kong dollar lang siya. Ayan guys, nakasakay na ako sa minibus. Pauwi na. Ay. Pagod.